Hello po, mga idol. Magandang hapon po. Dito po tayo ngayon sa trabaho. Babantay tayo ng tindahan. Wala masyadong customer, mga idol. Kaya medyo naantok ako. Kaya mag-awit na lang ako, mga idol. <laughs> Ng isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, apat sa'yo, tatlo sa akin, lugi ako. <laughs> Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Apat sa'yo, tatlo sa akin, lugi ako. <laughs> Mga idol, pa-share naman ng mga video na mapanood nyo, mga idol. Maraming salamat sa mga nanonood ng mga video reels ko. Mga idol, maraming maraming salamat sa aking mga followers. At sa mga magpa-followers ko pa. <laughs> Salamat po, mga idol.